So, hello, hello, good day mga madlang people. What's up madlang people pala. <laughs> So, ito, mag-vlog-vlog po ulit tayo. Uh, hindi naman to, ano lang to, uh, ilang days na ba? Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Ay, hindi. Monday, Wednesday, Thursday, Friday. Four days na experience of this phone, the Honor X nine B five G. So, unbox na natin. And wow, nice. So, ito yung phone niya, orange. Kasama siyang SIM ejector pin. Ayan. Hindi ko na anin kasi hindi naman to sa akin. So, hindi ko na guguluhin pa. Hiram lang, uh, buti may nagpahiram sa atin. So, shout out sa kanya kung hindi na siya nagpabanggit ng pangalan kasi shy type siya eh. So, meron siyang standard jelly case. Okay naman siya, maganda. Kasi madulas siya pag uh, basa, tsaka butas. Butas siyang isang buo. So, may U S B Type-C charger, cable pala. And may standard, wow, mabigat siya. Standard thirty-three, thirty-three, saan ba yun? Uh, <laughs> may kodigo tayo. Siya ay standard na thirty-three watts fast charger. Ayun, thirty-five pala. thirty-five watts fast charger. Yun, okay? Yan. Wala na siyang laman. So, balik na lang muna natin para hindi magulo. Saan na yun? So, yung jelly case. Ay, ano ba una? Ay, ito. Tama. Jelly case and yan. So, buksan na natin ang si Honor X nine B. Oh. Nice, diba? Ganda, laki. Tsaka, ang maganda dito sa Honor X nine B, malaki pala siya. So, pero pag sa picture or sa video, mukha siyang maliit eh.
Yon, so okay. Ang maganda dito sa Honor X nine B, sa picture, sa video, mukha siyang ma- maliit at saka payat. Pero iba talaga pala pag sa personal mo siyang nakita. Kasi kahit ako, nagulat ako nung una kong makita siya at mahawakan, hawakan kasi ang lapad pala, ang laki oh. Halos ano siya oh. So, kaya nagtataka kayo, halos kamukha, kamukha siya ng Huawei, ano. Ganda oh. Meron siyang pagka, uh, curved screen. Siya ay six point seven eight inches three D curved screen. Siya pati AMOLED. Tsaka yun. Tsaka maganda yung kanyang likod oh. Kasi ano siya, vegan vegan leather siya. O siya, kaya hindi siya hindi siya ano siya, anti-scratch, anti-fingerprint, kaya hindi siya masyado ganun magagasgasan. Pero kung ako, kung sa akin to, lalagyan ko pa rin siya ng case na halos kakulay nitong likod para magmukha pa rin siyang orange. Ah, yun. Para kasi syempre kung may budget lang ako ay hindi ko siya hahayaang masira or what, di ba? Yan, okay. At siya pati ang number one brand in China since ng twenty twenty-three. At saka siya ay sister company dati ni Huawei. Kaya tawag sa kanila ay Huawei at Honor, pero nag-split sila noong twenty twenty. Ang kanyang O S ay Magic O S seven point two based on Android thirteen. And yun. Ang kanyang screen, ito palang Honor ang nakakagawa noon na, na hindi kayang gawin ng ibang brand. Ang Honor Ultra Bounce Overall Anti-Drop Display na meron siyang S G S five star anti-drop resistance. Kaya kahit ihampas mo siya, ipang pukpok sa mga kung ano man prutas, kung mga nakikita niyo sa YouTube na iba. Pero hindi natin siya gagawin ngayon at itetesting kasi wala akong pambayad pag nag pag nagkandaloko-loko. <laughs> Kahit sabihin natin anti-drop display siya ay ayoko pa rin subukan kasi hindi naman ito sa akin. Unless kung magpapahiram si Honor at for uh, sponsor, baka naman. Yun, tsaka siya ay Uh, one hundred twenty hertz na rin siya. So, mas smooth siya, mas maganda pag ikay nag-scroll sa Facebook, Messenger, uh, ano pa ba? Pag ni Netflix or what. At meron siyang Snapdragon six Generation one. Although hindi, hindi naman ako masyadong familiar sa mga chipset chipset na yun, pero uh, basta gumagana, mabilis, mabilis ang wifi, eh okay na sa akin kahit anong chipset or ano pa man yan, kasi pagdating naman sa mga graphics, hindi naman ako masyadong nag nag-ultra high, ultra graphics, more or less nas ah more on nasa ano lang ako, uh, medium graphics lang siya. Ako pala. At ayun, may, ang tsaka ang maganda dito, meron siyang battery na five thousand eight hundred milliampere. Uh, ang sabi sa brochure nila ay up to three days daw ang kanyang battery lifespan. At kahit dum- kahit dumaan man ng three years ay good as new pa rin siya. Pero syempre, nasa tamang paggamit lang siya at pag-aalaga ng bat ng baterya para mas tumagal pa siya ng kahit hindi man three years, ten years or what. <laughs> Or what. Yun, tsaka ano ba yun? Siya pati ay twelve gig plus eight gig of RAM. Pero para sa akin, hindi, may napanood kasi ako isang video na kahit magdagdag ka pa ng maximum na virtual RAM, ah, oo nga, ng, ex, ng extended RAM eh. Pero ang kanyang performance na yung sa mga points points or ganon ay hindi rin naman daw siya masyado ganon ka, hindi naman siya masyado ganon nag-improve. So wala din namang ano sa akin. Tsaka yun. Siya ay may siya ay octa-core na octa-core. Tsaka meron siyang under display fingerprint, may face unlock. Ang kanyang charger ay Type C. Tapos ay may dual ano siya, may dual video na ang, taw- ang tawag nila ay story mode. Siya ay may I P fifty-three na dust and water resistance. So hindi nyo siya pwedeng ilublob sa inyong mga underwater vlogs or swimming pool kasi masisira siya. Tsaka yun. So siya ay ito ang ang kanyang sa camera, ang sa camera niya, ang main shooter niya ay one hundred eight, itong nasa may taas. Tapos ay may five megapixel ultra wide.
Sa left. Left, ano ba left? Ito, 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 ito. Ito, left. Tsaka may two megapixel macro right, uh, right. Ito, right. Ha? Oo nga, right niya. Ito, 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 ito. Tapos ay, siya ay may, ano ba yun? Ayun. Ang kanya pating ultra tough screen anti-drop display ay, syempre, yun lang sa screen. Di ba siya, may curve siya, oh, may curve na ano siya. So, hindi, so, pag nabagsak siya ng paganto at ang, ang tumamay ito, masisira pa din siya. Basta meron lang siyang konting bounce, okay siya. Hindi siya masisira. So, yun. Pero, hanggat maaari, wag nyo siyang ibabagsak para safe kayo. Kasi merong ibang video na uh, pinanghampas nila ay nagka-crack yung, yung screen. Malas lang nila kasi ayon, ayon sa Honor ay mali ang pag-bounce, ang pagkahampas nila. Dapat kasi may konting bounce. Kaya nga Honor Ultra Bounce Anti-Drop Display na may S G S five star anti-drop resistance. <laughs> Dami ah. So, yun. Ah, tara pa ba? Ang kulay pala nila ay merong midnight black and emerald green. Pero itong hawak natin ay sunrise orange. Tsaka na, v, na may vegan leather. Although vegan leather din naman daw pa yung iba, pero hindi ko pa hindi ko pa naman kasi nakikita kung vegan leather din siya. Pero sabi ng iba, vegan leather din. Yan. Meron pa siya nung nito kasi hindi naman sa akin, so <laughs> hindi ko pwedeng tanggalin. Tsaka pang warrant, pang warranty rin to eh. Tsaka yun. Ang nagustuhan ko pa dito, tama-tama siya sa aking kamay, oh. Malaki. Tsaka ang screen, ang kanyang ang kanyang screen, ang display niya para siyang naka-floating screen kasi ang nipis ng kanyang ano ng ng kanyang frame. Teka, buksan lang natin para mas makita niyo. Ayan, oh. Para siyang floating screen. Ang nipis. Mukha siyang floating screen, oh. Pag nakaganyan. Ang, ang ganda niya, oh. Yun. Tsaka, mm-hmm. Yun, meron siyang anti-fingerprint. So, naglagay muna ako ng anti-finger, ng finger, ah, anti-fingerprint, ng fingerprint un, un, unlocking. So, susubukan natin siya para makita nyo kung gaano siya kabilis. Ay. Ayan siya.
Ba, ayaw ah. Oh. Yo. Meron siyang fingerprint. Oh, yan. Tsaka meron din siyang face unlock. Ito pala, ang kanyang selfie camera ay sixteen megapixels. Tsaka mas maliit ang kanyang pagka-punch hole kumpara dun sa gamit ko na cellphone na Infinix Smart eight. Although siya ay punch hole din, pero mas malaki ang kanyang uh, camera frame or island. Ang tawag ba doon? Yung ganun. Yeah. Tapos ay, ano pa ba? So, yun. Uh, mm, ano pa ba? Android thirteen. Okay. Yun lang naman. Story mode. So, okay. sixteen megapixels. Selfie wide siya. So, wide na siya. Yung selfie camera siya ay wide na. Hmm. Okay, ano pa ba? So, yun lang. And ito, mayroon pahabol pa tayo. May shout out si Dwight Reyes, Adrian Mayor, Cheryl Pabularcon, and ano ba to? Jobet Butiyong o But Butchong. Kung ano man yon. <laughs> Pasensya na. Mahina sa English. Si Arnel Laksam, Karen Tribunsay, si Jesse Obsiana. Ba? Sinoutout pa si Jesse Boy. Si tsaka sabi ni Jesse James Valderramos ay wag na daw init ulo, Israel Saludes. Tsaka si Macho Palad. Ang uh, yan. So si Jesse James Valderramos ang nagpa-shoutout dito. <laughs> Oh, yan. Naka kita ba? <laughs> Naka-shoutout. So yan. Maraming salamat and uh, salamat sa panonood at uh, supportahan nyo ako. Uh, pwede nyo akong i-follow sa TikTok, sa YouTube, at sa Facebook. Yun lang naman ang aking uh, ano, sa TikTok ay at sponge underscore bob twenty-six. Sa YouTube ay Capil J. Steven. Ayan. Oh, or Steven Capil, alin man doon. Oo nga, Steven Capil, uh, ano siya, uh, dikit-dikit and small letters. Sa Facebook, edi Capil J. Steven ang aking uh, aking uh, account doon. So, pwede nyong pwede niyo siya, pwede niyo panoorin ng vlog na to sa mga nasabi kong social media platforms. So, bahala na kayo kung saan kayo manonood. Salamat!